Ang mabuting balita, Ebanghelyo ng Kaligtasan. Sa simula ng kasaysayan, ang Diyos ay banal, makapangyarihan, lumikha ng lahat sa salita lamang, at ang tao ay nilikha ayon sa kanyang larawan. Ngunit sa hardin ng Eden, may naging lamat. Puso ng tao'y naging suwail at salat. Kasalanan ang pumasok at ang sanglibutan ay nahulog sa dilim, sa bitag ng kamatayan. Walang sino man ang matuwid sa kanyang harapan. Lahat ay lumihis, walang nakaabot sa kabanalan. Ang batas ng Diyos ating nilabag, at ang kabayaran nito'y kamatayang tiyak. Ngunit hindi nagwakas sa hatol ang kwento. Pag-ibig ng Diyos ay di matutumbasan ng anumang ginto. Sa gitna ng ating rebelyon at kahihiyan, Diyos mismo ang gumawa ng daan. Isinugo niya ang kanyang bugtong na anak, hindi upang humatol, kundi upang magligtas. Si Jesus na walang dungis, walang kapintasan, Diyos na nagkatawang tao sa atin ay nakipamayan. Nagpagaling ng may sakit, bumuhay ng patay, ngunit higit sa lahat, dinala niya ang tunay, tunay na liwanag sa daigdig na madilim. Pag-asa sa mga puso nating puno ng panindim. Ngunit siya na walang kasalanan ay ipinako sa krus ng mga makasalanan. Dugo niya'y tumulo, katawan niya'y nasugatan. Hindi dahil sa kanya, kundi dahil sa ating kalikuan. At sa krus, sigaw niya'y, naganap na. Kasalanan ay binuo, galit ng Diyos ay napawi na. Ang selyo ng templo'y nagupit mula sa itaas. Senyales na ang daan patungo sa Ama ay bukas. 3 araw sa libingan, siya'y nahimlay. Ngunit sa ikatlong araw, siya'y nabuhay. Tagumpay laban sa kamatayan at kasalanan. Patunay na siya'y tunay na tagapagligtas ng tanan. Ngayon, ang panawagan sa atin ay malinaw. Magsisi, talikdan ang kasalanang buhay. Manampalataya kay Jesus, ang Panginoon. Tanggapin ang buhay na walang hanggan, sa Kanya lamang matatagpuan. Hindi mo kailangan bumili o magsikap ng labis. Ang kaligtasan ay libre, biyayang walang kapares. Ngunit huwag itong baliwalain o ipagpaliban. Bukas ay hindi tiyak, ngayon ang araw ng kaligtasan. Sa mundo ng pigatit pandaraya, Kristo lamang ang katotohanan at pag-asa. Habang may hininga, may pagkakataon. Lumapit kay Jesus, sa Kanya ang kaligtasan. Huling panawagan. Ikaw na nakikinig, pakinggan mo ito. Hindi aksidente na naririnig mo ang totoo. Ang Ebanghelyo ay hatid ng langit sa iyo. Tanggapin mo si Jesus habang bukas pa ang pinto.